哦，一个一个。好好，好啊，
Go home, go home. Ito ay madaling araw, alas tres trenta ng madaling araw at ito yung karga namin, punong-puno yung truck. So yung matataas na rolyo dyan, yan yung pinakamabigat sa item namin. Fast forward na tayo, ito ay papuntang Taipei City na siya. So at maliwanag na rin. Well, ako, uh, sa katagalan ko pag-deliver, na gustuhan ko na yung ano nila. Kasi nakaka, nakakalabas-labas ba, katulad kanina, yun, pumasok tayong tunnel, paglabas, maliwanag. Diba? Maganda yung paligid. Ibang lugar naman, hindi lang sa isang ano lang tayo. Kaya maganda na katagalan din pala, di ko akalain na magustuhan ko yung pagbiyahe-biyahe papuntang Taipei. And syempre, uh, uh, stop over muna dahil mahaba yung biyahe, apat na oras, iihi muna tayo rito sa napakagandang stopover. So napakaluwang at saka napakalinis. Alright? Syempre, yan, hindi lang ako nag-iisa ngayon. Dalawa kami kasi marami yung karga. Pag maraming karga kasi, uh, dalawa naman.
哦，一个一个。
So dito, karating na ng Taipei and nababa na namin, hindi ko na pinakita kasi syempre bilisan tayo eh, naambon-ambon pa.
好好，好啊，Go home, go home.
Pauwi na kami nito. So ayan. Ang ganda nung ano, lugar. O, at syempre, sa apat na oras na biyahe na mahigit, uh, four hours and thirty minutes, mga ganon, average. Ang sarap ng magbiyahe kasi yung nalilibang-libang ka. Mga overlooking, so madadaanan eh. Tunnel, maraming tunnel na pagdadaanan. So hindi ko na kinover yung papunta namin kasi nga madilim at madaling araw. Ang ginagawa kasi namin yan is natutulog kami. So gumigising na lang kami sa mga stopover para ready yung katawan kasi nga bangag pa tayo. Gigising ka ba naman ng alas tres na madaling araw para mag-prepare? So ito ay pauwi na kami. Kaya dito ko na dito na ako makahirit ng pag-video-video kasi nga maliwanag na yung paligid. Pag madilim, di tayo maka-video. At itong araw na to ay malamig, taglamig. So, ayan, nakapantalon tayo kasi malamig. Nag, uh, bababa nga kami ng uh, product doon is na ulan-ulan. Kaya as expected, pag that after two days, sinipon tayo. So nanibago tayo kasi naulan-ulanan tayo doon sa pagkarga. Pawis ba? Pawis tayo tapos hatawan yung baba namin. So kung nakita niyo naman kanina sa intro natin,
情暖他沙发，看透了人间聚散，何不能多点快乐片段？城里的月光笼罩。
banda is uh, malalaki yung item na deliver. Yun talaga ang deliver natin. Yung pinakamataas doon na rolyo, yun yun ay two hundred plus kilos. So yun yung pinakamabigat sa item namin. Pero syempre hindi naman natin talaga totally bubuhatin yun. May diskarte lang, pinapagulong yun. So nalaman na rin natin yung diskarte, paano pagulong yun. Syempre kailangan din ng matinding lakas. Gagamit din yung katawan naman natin kahit papano para may silbi din naman. At pinaghandaan din naman natin yan sa pamamagitan ng nagkakaroon tayo ng mga kahit papano healthy lifestyle. Malakas lang tayo magkanin <laughs> kaya malaki yung tiyan. Pero yun ay part para ang source ng carbohydrates natin ay mataas para magampanan natin na maayos yung trabaho. Kasi hindi na ako natutulog pag pauwi na dahil nagkukwentuhan kami minsan sa driver, nakakahiya pati dahil mulat siya sa buong biyahe. Yung mga alam lang natin pakunti-kunti. Tapos marunong-runong kasi yan siya mag-English eh, kasi dati na rin may pinapasampa sa kanya ng mga Pinoy. Kahit papaano may alam na siya sa English. So dito, tumigil nga kami pansamantala. Ito yung kadalasan namin tinitigilan talaga. Ito ay gasoline station para yan, lilinisin yung harap ng truck, babrush, tapos i-washing. Yung harap lang naman kami maglilinis niyan kasi pinupultang din sa gasolina. Kada uwi talaga yan galing Taipei. So at siyempre magbawas na rin tayo yung mga naipong tubig kasi ang lakas natin uminom ng tubig habang nagbabiyahe or after magbaba kasi nga yung katawan natin sobrang init. Saka siyempre katawan sa pagbaba. Kahit malamig, naulanan tayo, pero once naligo ka ng pawis, di ba? Alam naman sa mga talagang naranasan yan, alam nyo na yan. Lalo ako na mainitin ang katawan ko gawa ng uh, pumasok na tayo sa bodybuilding. So ganon ang sistema talaga. Ako marami akong binabaong tubig. Nasa lagi yang ano, uh, seven hundred fifty milliliters, nasa lima. So ganon talaga, kailangan saktuhan yung tubig ko lagi or may pasobra konti kasi maghapon yon. Gumigising kami na alas tres ng madaling araw, biyahe na alas kwatro, so uwi ng alas singko ng hapon. So imagine yon, fourteen hours in total. Kaya pag papuntang Taipei, natutulog talaga kami niyan, mga four hours, three to four hours. So kasi, kasi madilim at hindi tayo, di ba, mga dati kong vlog papuntang Taipei, mahirapan tayo mag-video kasi madilim yung paligid, di nyo rin ma-enjoy. At ako din, mga tani lang kasi maliwanag. Siyempre, Pag pauwi, gustong gusto ko. Kasi nga, kaya gusto kong bumiyahe kasi alang mga overlooking ba, magandang tanawin, lalo galing tayo sa probinsya, lumaki tayo sa farming, di ba? Proud tayo na farmer tayo, farmer yung magulang natin. So, ganon. Yung Mother Nature, yung ganda ng Mother Nature para ma-unwind tayo. So, ito na nga ay malapit-lapit na kami sa aming, uh, kumbaga, company. Kasi ito ay, ano na, itong nakita nyo, yan, may lamat akong mahabang sugat. So, ayos na po siya, ano na lang, piklat. So, di ko alam kung mawawala pa siya, pero parte ng trabaho yan eh. Yan yung binansagan kong uh, T Y C, buhatan. So, may bansag, di ba? Yan yung marka na iwan. So, at dito, ilabas na ng company. Bye-bye! Dito na natin tapusin.